Maraming mga bagay at mga nakakatakot na pangyayari ang mahirap paniwalaan. Ito ba ay dala ng ating malikot na imahinasyon o katotohanan lamang ang dala? Ito ba ay mga nakakatakot na nilalang na ating nakakasalamuha pero hindi lamang natin nakikita? Pero paano kung hindi lamang tayo ang mga naninirahan sa mundo? Ako nga pala si Sir Godlex at ito ang Gabi ng Misteryo.
I know you belong to some.
Isang grupo nga ng mga paranormal explorer ang pumunta sa isang abandonadong bahay sa bansang Japan. Dito nga ay meron silang matutuklasan. Ang abandonadong bahay na ito ay naging tahanan ng mag-asawang matanda na matagal nang pumanaw. Ngunit ayon sa mga kwento at sa mga naririnig nila dito sa abandonadong bahay ay meron daw nagpaparamdam dito. Kadalasan, yung dating nakatira na matandang lalaki ay nagpapakita daw. Kaya naman para malaman ng katotohanan, nagpunta ang mga paranormal investigator para malaman ang totoo. Kung nagpapakita pa rin ba ang matanda.
すいません。
Ilang pag-iimbestiga sa nasabing abandonadong bahay ay mapapansin nga natin sa anggulong ito kung saan makikita na para bang may sumilip na matanda mula sa kanilang likuran. Kaya naman agad silang nagtakbuhan. At sa pagpapatuloy ay nag-set up nga sila ng kamera para makita kung merong magpapakita pa na ibang mga nakakatakot na multo na naninirahan sa bahay na ito. At sa patuloy na kanilang pag-iikot sa nasabing abandonadong bahay, mapapansin nga dito sa kanyang likuran ang nagpakita na parang isang matanda na siyang nagpakita rin kanina.
え、待って、今。
Nangangahulugan lamang ba ito na ang abandonadong bahay ay hindi pa rin iniiwan ng dating nakatira?
Sa pangalawang video naman natin ay makikita natin ang grupo ng mga paranormal explorer kung saan ay nagpunta nga sila sa isang abandonadong gusali, kung saan marami ang naniniwala na marami daw namatay dito noong mga unang panahon na ginawa ang gusali na ito. Kaya naman maraming mga kaluluwa ang hindi pa umano manahimik at nagpapakita pa rin dito. Eto, panoorin natin ang nakakatakot na magpapakita sa kanila.
都过去看看来。哎呦，同学们，啊？谁？你是谁？
Tila ba nakakatakot isipin pero mahirap paniwalaan na biglang gumalaw pataas ang inidoro o ang takip ng inidoro. Kaya naman naniniwala sila na meron talagang namatay at nagpaparamdam dito. At makikita rin natin na parang merong kamay na nanggaling sa inidoro. Walang katiyakan kung ito ba ay may katotohanan o ito ba ay gawa-gawa lamang.
行吗？行吗？
I know
Sa pangatlong video naman natin, isang binata nga ang nag-decide na magtungo sa sementeryo para doon magsagawa ng paranormal explorer kung saan ay nagstay nga siya rito para maramdaman o para mapatunayan kung meron nga bang nagpapakita sa sementeryo na ito. At dahil sa kanyang hamon, isang pangyayari na tiyak na hinding-hindi niya makakalimutan. Panoorin natin. Makikita nga natin dito ang tila merong naglalakad sa kanyang likuran nakakaiba. Ayon nga sa kanya, ito umano ay isang kaluluwa o isa lamang sa mga kaluluwa na namatay dito sa sementeryo o isa lamang sa mga kaluluwa na nandito sa sementeryo.
I know you belong to some.
Sa huling bahagi naman ng ating video, dito ay pumasok ang isang lalaki sa isang gusali kung saan ay makaka-encounter siya dito ng mahirap paniwalaan. Panoorin natin. Sa mga unang bahagi ay tila normal naman, pero mapapansin natin sa may hagdanan pa lamang ay meron na siyang naramdaman at merong nagpakita sa likod ng pintuan na tila sumisilip pa.
At sa patuloy nga na kanyang paglalakbay, pagbaba ng hagdan, ay biglang merong lumitaw mula sa may pader. Eto at panoorin natin. Naglalakad na parang bata pero biglang nawala. Nakakakilabot kung iisipin, pero ano nga ba ang mga pangyayari na ito? Ang mga paranormal ba ay may katotohanan? At nagpapatunay lamang ba ang mga ito na hindi lamang tayo mga tao ang naninirahan sa mundong ito?